Nag-interview na tayo sa airport, N L E X, S C T E X, T P L E X. Ah, puntahan po na natin ang ano, ang S L E X naman. S L E X, nasa linya po natin ang overhaul, overall head, Traffic uh, Safety Management and Security Department, S L E X, si Retired Major uh, Leopoldo June Vitug. Major, magandang magandang araw po.
Magandang umaga po, sir.
Opo, Major, pasensya na kayo. Gagawin namin kayong traffic reporter. <laughs> Kumusta na po ang kahabaan ng uh, S L E X ngayon? Uh, Major, go ahead po.
Uh, sa S L E X po, uh, smooth po at light, light traffic pa po except dito sa may area ng Calamba area.
Naku.
Pero maiksi lang po ito, meron na uh, nasa two hundred meters lang po ito sa may uh, Sipit Bridge.
Opo.
Ito po yung area na to kasi from uh, five lanes nagiging three lanes dito dahil din po hindi pa tapos po yung uh, uh, widening natin dito.
Ah, parang ba- ba- bottleneck.
Pero kahabaan po ng, opo, ka, opo sa S L E X po yun.
Oo. Opo, ganong kahaba? Eh, two hundred meters, ibig sabihin mga ilang minutes po ang delay niyan. Ah, uh, Major?
Well, hindi po kayo abutin ng ten minutes po dyan.
Ah, maiksi lang.
Uh, wala po. Maiksi lang po.
Oh, maiksi lang. Kadalasan po pagka ganito mga panahon, Major, um, ka, uh, yung pagsikip po ng S L E X ba nag-start na nung Monday, uh, Holy Monday, uh, Major?
Opo.
Hindi naman.
Wala pa po. Ang, uh, ngayon pa nga lang po nag, uh, ito, nag, uh, nag-volume dito uh, sa area na ito.
Oo. Oo.
Pero uh, since uh, Friday hanggang uh, kahapon, uh, light traffic po tayo.
Ah, okay. Doon sa sinasabi nyo na magba-bottleneck, yan lang po nagiging uh, bottleneck na problema along S L E X. Wala na ho, uh, aside from that.
Wala na po. Hanggang makarating po ng Star Tollway, uh, wala po.
Diretso na.
Uh, maluwag po tayo dyan.
Iyon. Yun ho bang, eh, alam naman ho natin na Major, yung problema natin sa cash lane. Wala ho ba tayong problema sa cash lane? At uh, lalo na sa mga R F I D na, na lanes. Go ahead, uh, Major.
Uh, ang nagiging problema lang po, sa ngayon po, wala pa po. Uh, kaya nga po ang uh, hinihikayat natin yung mga motorista natin na gumamit ng AutoSweep R F I D upang para maiwasan po mahabang pila sa mga toll plaza.
Oo. Oo, tapos meron tayong ano, no?
Opo.
Pwede tayong magpa-load, no, sa lahat ng mga sa lahat ba ng gasoline station sa along S L E X ay pwede magpa-load, uh, Major?
Meron po, meron po tayo diyang ano, uh, meron tayong mga payment kiosk, uh, mga reloading at uh, installation sa mga, lalo na po sa mga Petron gas station natin, meron po tayo dyan.
Ayun, ayun. Uh, very good. Pagka ganito hong mga panahon, paano ho ito? Uh, compare ho natin history, uh, yung data po ninyo. Kailan ho magsisimula yung build-up niyan? Yung talagang tipong uh, exodus ng mga sasakyan? Mm, uh, ano ba? Uh, Miyerkules ho ba? Uh, Huwebes? Biyernes? Paano po?
Uh, in-expect po natin na uh, mamaya pong hapon to, mga between three to four uh, P M, baka bumuhos na po ang ano natin, ang mga uh, motorista natin, yung mga kababayan natin pupunta ng South, uh, malamang po uh, mag-volume na to.
Oo. Mm-mm. Oo. Oo. Yun ho bang, uh, yung, balikan ko lang ho yung uh, problema regarding sa cash lane. Talagang mabagal ho yan na uh, uh, Sir Jun, ano?
Yes po, uh, ito po yung ano, ang nangyayari sa atin.
Oo.
Dapat po, uh, minsan po kasi yung mga cash lane natin, motorista natin, pagdating dun sa booth, dun pa sila nag, doon pa lang sila naghahanap minsan ng pambayad, at yung iba naman, ang hawak pa nila, malalaki pa yung bill nila, one thousand, at susuklian pa sila.
Oo. Oo. Naku po. Oo. Naku.
Ngayon, naabala yung ano, naabala yung sakyan. Kaya po, uh, in-encourage natin po sila, lalo na yung mga ganito okasyon, dapat po magpa-install ng R F I D.
R F I D.
Free lang po man itong R F I D installation natin.
Oo. Ah, uh, pwede ho ba kayo mag-install uh, sa along uh, S L E X o before S L E X meron ho kayong uh, parang uh, uh, booth dyan kung, kung saan pwede magpakabit at mag, uh, magpa-load?
Um, doon na lang po sa mga gasoline station, meron po tayo, pero hindi na natin inano dito sa mga toll plaza natin, baka lalo pa tayo mag, uh, magkaroon ng build-up.
Oo. Naku, eh pagka ganyan ho, uh, Major, eh, mga ilang minutes ho ang uh, kailangan na uh, baunin na pasensya pagka cash lane doon sa mga nanonood na nakikinig ngayon.
Uh, pag cash lane po, siguro five to ten minutes bawat isang sasakyan kung magbabayad sila dyan.
Wow!
Uh, maabalat po talaga yan.
Wow! Oo, oo. Lalong-lalo na kapag ang pera nila one thousand.
Opo.
<laughs>
Opo. <laughs> Minsan po hinahanap pa yung pambayad eh. Sa loob ng sasakyan nila.
Oo.
Opo.
Makakatulong ho talaga kung meron na silang nakaredy.
Yes sir, maganda po.
Oo.
Naka-ready. Uh, kahit na masabi natin wala silang R F I D at magka-cash sila, dapat po exact amount na maiabot na nila na, o maliit lang uh, ang bill nila.
Oo. Oh, just imagine, uh, Major, kunyari, sunod-sunod na dalawampu na tigwa one thousand, eh talaga namang delayed na delayed na talaga ang aabutin yan na uh, Major.
Uh, yes sir, uh, malaking tulong po talaga kung ano, uh, magpa-install na lang po sila at libre lang naman po.
Oo. Oo, mabilis din, mabilis. Okay, Major, yung bang uh, Calax, sa inyo ho tumatagos yan, sa inyo butas yan, di ba?
Opo.
Hindi, hindi ba ito kasama sa monitoring ninyo? Calax, Calax.
Uh, hindi po, uh, tatagos yan ito sa Mamplasan area natin. Yung kung galing po pa Metro Manila sila, doon po lalabas sa area natin ng S L E X Mamplasan area.
Ah. Ah, ay, yung isa pala, gusto ko, man, buti na naalala ko, yung M C X, inyo rin.
M C X po, uh, kami po ang nagmamanage nung ano po. Uh, hindi po traffic, pero yung toll, uh, parang yung uh, toll plaza.
Ano po, wala, wala pong build-up ngayon sa ngayon as we speak now.
Ah, wala pa po. Wala pa rin po.
Ah, okay. Yun ang pinakadulo ng S L E X, itong uh, Star Tollway, papuntang uh, Batangas, uh, Major. Kumusta na po?
Light traffic po tayo sa Star Tollway, kahabaan ng Star Tollway. Uh, although meron tayo diyang uh, ongoing widening, uh, hindi naman po nakakaabala to dahil po ang ginagawa nating widening dito nasa, nasa outer, outer lane.
Oo. Oo. Oo.
At uh, additional uh, three lanes po ito para sa ating mga motorista. May part po dito, ang widening po natin nandirito po sa median lane. Uh, kung mapapansin nyo at pamilyar po kayo dito sa Star Tollway, ang median island dito, puro madamo.
Opo. Oo.
Pero ngayon po, naayos na po natin to para mag madagdagan ng additional uh, three lanes para maging from two lanes, gawin po natin, uh, ginagawa na po six lanes yan.
Okay. Oo. Iyon, ako, eh, mas malaking uh, ginhawa yan para sa mga kababayan natin. Last na po, uh, Major, yung aking katanungan. Kapag ka ho ba nasiraan yung mga kababayan natin ng sasakyan, pagka tinow po yung sasakyan, may bayad ho ba yan? At kung may bayad, magkano? <laughs>
Ah... Uh, Para po dito sa mga towing truck natin, meron po kami kahit hindi po ganitong okasyon, meron po kaming towing truck na sa pag-aari po ng Skyway ng S L E X na free po, hindi po namin sinisingil.
Oo. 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 Opo. Opo. Okay, good.
Pero meron po kasi kaming party dito na uh, third party, itong A A P, na sila po, uh, kapag sila po yung mga first responder at nan, sila yung unang dumating sa insidente o nasiraan sa sasakyan at sila ang humatak, yun po ang may bayad. Pero ang hindi lang po ako pamilyar kung magkano po ang sisingil nila. Alam ko uh, uh, ang dinadala lang nila sa nearest exit or laybay.
Oh, so, so wag na wag niyo wag niyo nang papasukin. <laughs>
<laughs>
Yan, yan pala nagbabayad sa inyo, libre, tapos sila pa, magpapabayad. Wag niyo nang papasukin. <laughs> So may ganun din, joke lang.
Wa-
Kasi kadalasan kailangan niyo rin ng tulong, uh, Major, eh, no?
Yes sir, ang yung sa amin kasi, yung mga tow truck namin, para lang po sa class one at class two.
Oo.
Ang sa A A P, wala po kaming ganung equipment, kagaya ng hinahatak nila ay yung mga class three, ano, yung mga container truck.
Oo.
Ay medyo mahahaba po at mabibigat po yung karga ng mga yan.
Eh pagka class one and class two, uh, inabutan ng A A P, uh, Major, may bayad.
May bayad po.
Ay, oh, patay.
Basta sila po ang humatak, may bayad po.
<laughs> Pambira.
<laughs>
Eh, naka, siguro, naka, sa bagay, sila yung mga nag, uh, na talagang bumibiyahe, uh, Major, eh, no? At nagmo-monitor, eh, no?
Opo.
Oo.
Opo.
Oo.
Uh, paikot-ikot po sila nag, ano, pag may nadaanan po sila ng mga stalled vehicle, uh, automatic yung binabatak na po nila.
<laughs> Hindi natatawa lang ako, Major, pagka, uy, nasiraan yun, kikita tayo doon. <laughs> Parang gano'n, parang gano'n ang itsura nila. Parang, oh, yun, dalian nyo, baka dumating na yung ano, service ng Skyway. Maunahan pa tayo dyan. <laughs> Pambira. Okay, uh, Major, uh, pengi po ng konting paalala sa mga kababayan po natin na babiyahe po ngayon at nagre-ready at dadaan po ng S L E X. Go ahead po.
Ah, thank you po. At uh, paalala lang po sa mga ating mga motorista na magbibiyahe, uh, tiyakin po natin maayos ang kondisyon ng ating mga sasakyan bago bumiyahe.
Tama.
Uh, kabilang sa mga dapat suriin po natin yung kondisyon nating mga gulong kasi medyo mataas po ang average na nasisira, no? Stalled vehicle natin dito sa kahabaan ng expressway natin, mm. yung flat tire, ganun din po yung mga makina na nag-overheat. At isa pa pong paalala para doon naman po sa safety ng ating mga kababayan, i-avoid po natin yung uh, tailgating at maintain po natin yung safe distance para hindi po tayo magbanggaan po sa ano, at lagi po na tayo magsuot ng seatbelt.
Tama.
Ganun din po, observe natin yung speed limit. Stay lang po tayo kung saan tayo lane. Then uh, kung magsuswerve po tayo, siguraduhin po natin na tingnan natin side mirror natin. Kasi marami pong incident, uh, uh, yung mga reported uh, incidents sa atin, approaching sa mga exit po, uh, nagkakaroon na madalas ang aksidente dahil po kung mag-exit sila, dapat po one kilometer or five hundred meters approaching uh, exit, dapat po nasa deceleration lane sila o nasa outer lane. Ang minsan po nangyayari kasi mag-exit sila pero nasa inner lane sila, nagkakaroon na, nag-abrupt swerving sila.
Nako. Nako.
Kung mangyayari po yun at uh, siguro nalilibang, nakikipagkwentuhan sa mga pasahero niya o sa mga kasama niya sa sasakyan, eh, siguro po uh, i-suggest na lagpasan na nila, next exit na lang po sila para po hindi sila madisgrasya.
Oh. Yung susunod. Oo. Tama. O yan. Naku, mag napakagandang paalala niyan, Major.
Apo.
Maraming maraming salamat po at alam ko pong isa kayo sa mga magiging uh, super busy sa mga darating na araw. Major, maraming maraming salamat sa oras.
Salamat po, sir. Maraming maraming salamat po sa inyo. Magandang tanghali po.
Overall Head, uh, Traffic Safety Management and Security Department uh, ng S L E X, si Retired Major uh, Leopoldo June Vitug.
Ronda Pilipinas.